Quad Committee hearing. Ah, naisumite na ng uh, House Quad Committee sa Solgen, opisina po ng Solicitor General, yung mga dokumento kaugnay sa iligal na pagkuha ng mga birth certificate ng ilang mga Chinese nationals. Inabuso kasi itong late registration, bayan. Naturang, uh, ito pong naturang citizenship document ay nagamit pa sa pagbili ng mga lupain, korporasyon at iba pang mga ari-arian sa Pilipinas. Pinaglaruan talaga tayo nitong mga banyagang ito. Ang tingin kasi nila sa atin sa Pilipinas, eh ito, playing ground. Ah, punta tayo doon, maluwag. Pwede natin lokohin ang mga Pilipino. Hoy! Ha? Ilan sa masangkot na Chinese national, ang pangalan ay si A D Taiyang. Ha? Na konektado sa questionableng lupain na kinatatayuan nga ng Empire nine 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 Realty Corporation at Sunflare Industrial Supply Corporation sa Pampanga. Lumabas din na pagmamayari ha, ng iba pang mga Chinese ang Empire nine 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 na nakumpiskan din ng three point six bilyong pisong shabu noong twenty twenty-three. Kaya umaasa po ngayon ang Quadcom, ha, napaspasan, bilisan, yung pong forfeiture proceedings, yung pong pagpapawalang bisa sa illegal ari-arian bago pa ito mabenta sa iba. Sa Pilipinas, bawal bumili ng real estate o lupa, lupain ang mga banyaga. Ang problema, nakakuha nga sila ng mga dokumento para po sila maging Pinoy. Yung iba naman, pumasok sa korporasyon. Hindi naman nasusunod yung sixty forty. Yung iba naman, ginamit po mga Pilipina, kunwari pinakasalan, para lang makabili ng lupain. Ha? Iyo, ihanda mo yung statement ni uh, Kong, er, uh, Kong Ace Barbers uh, tungkol dito sa uh, dokumentong uh, ibinigay na nila sa Office of the Solicitor General. Habang inantay natin ang mga resource person makakausap natin, ha. Dahil ito po ha, may kaugnayan kasi ito sa Pogo eh. Oo, ito, dumami sila eh. Dumami sila dito sa Pilipinas at karamihan sa kanilang mga iligal. Alam niyo na sa higit limang libong foreign Pogo workers e bigong makapag-downgrade ng kanilang visa noong October fifteen. Ito yung mga ano, Pogo worker ito na kanila pong mga pasaporte ay Chinese. Pero nag-avail po sila ng visa dito, working visa ngayon. Nais pong ipa-downgrade yan. Pero hindi po sila umabot doon sa October fifteen na deadline. So automatikong downgraded ang kanilang visa at hindi na papayagan magtrabaho.
Oo. Papayagan sila magsagawa ng winding down operation. Oo, para maibalik ang pera sa mga kliyente nito. Pinag-aaralan ngayon ng gobyerno ang magkasapo ng fugitive recovery operation na. Para po yan sa mga hindi po nagkusang mag-downgrade ng kanilang mga visa. May balak ba yata itong uh, mag-T N T sa Pilipinas? Purbida. Hoy! Ah, critical na issue ito ang pagpapalis po sa mga pogo ng mga worker para manatiling ah, manageable ang sitwasyon. Binigyang hanggang huling araw po ng twenty twenty-four. Ito pong mga foreign na pogo workers na ito upang umalis na ng bansa, layas na kayo. Dahil kung hindi, ay nako, blacklisted ket uh, illegal alien na kayo sa unang araw ng twenty twenty-five. Hala!
Si Aljo Bendijo sa D Z X L News.
Yan, sige ha. Ah, uh, eh, may statement di ba si Kong Barbers? Oh, maganda ito ha, kasi yung sinasabi niya na isusumite na sa Solgen, ito pong, uh, huy, seryosong usapin ito. Nakakuha po sila ng mga birth certificate, <laughs> ilang mga Chinese nationals, inabuso late registration. Pero ito ha, ito po nagpapatuloy na investigation in aid of legislation dyan po sa uh, Kongreso. Uh, ito na nga, Quad Committee. Ayusin po yung mga batas natin para hindi po maabuso itong late registration. Nakakalungkot dahil ilan mga kababayan natin hirap na hirap kumuha po ng mga passport, hirap na hirap kumuha po ng mga birth certificate. Ito ang bilis. Dahil may pera. Di ba? Alam mo, passport, kinakailangan ka pang magpa-schedule. O, hindi ka basta-basta makakapunta dyan sa D F A, satellite offices nila, pati sa mga mall kung hindi ka magpa-schedule. Sila ang bilis, oh. Kasi nga may pera. Sus, porbida. Ayusin ninyo yan. Unahin niyo mga Pilipino. At saka itong mga peke, mga banyagang ito na maging Pinoy, wag. Sus, porbida. Palayasin natin to sa Pilipinas. Ha? Pala, sus, porbida. Ah, ito na, ha? Ah, ito yung pinakahuling statement. Balita natin to kanina. From Kong Ace Barbers.
Malaki ho ang uh, na-discover dito uh, sa laki ng lupang nabili ng mga Chinese nationals, no? Na alam naman po natin that the Constitution prohibits uh, uh, foreign nationals from acquiring uh, one hundred percent ownership ng ating mga lupa at ng mga uh, pagtatayo ng mga korporasyon.
Si Al
Uh, immediately, we have to initiate the forfeiture proceedings nang sa ganun, eh, hindi na po tayo maisahan. Baka maibenta ho yan eh. Kagaya ng isang property ay naibenta, yung six hectares <laughs> yata nabenta dun sa Mister Rudy Ngo. No? Eh, buyer in good faith siya. Akala naman niya, Pilipino yung kausap niya until we discovered that uh, uh, hindi pala ito totoong Pilipino.
Si Aljo Bendijo sa D Z X L News.